Mga top business partners at taxpayers, binigyan ng pagkilala ni Mayor Rizal.
Bago tayo magpatuloy, huwag kalimutan mag-follow, mag-like, at i-share iyong aming Facebook page. At huwag din kalimutan mag-subscribe sa aming YouTube channel, ang Serbisyo Balita Live Online. Maraming salamat po.
Bilang kabahagi ng selebrasyon ng ikadalawamput tatlong taong anibersaryo ng Cityhood ng Calamba, binigyan ng mga top business partners at taxpayers ng isang testimonial dinner, upang bigyang pasasalamat ang mga ito sa malaking kontribusyong nagawa para sa patuloy na kaunlaran ng lungsod. Pinasalamatan ni Mayor Ross Rizal ang mga ito sa kanyang talumpati, at sinabing kahit dumaranas ng patuloy na pagsubok ang pamahalaang lungsod, ay nakukuha pa din itong mapalawig at maisulong ang paglago ng ekonomiya at pag-angat sa kabuhayan ng mamamayan. Aniya, malaking ambag ang ibinibigay ng mga tinaguriang business partners at taxpayers, para mas lalong magampanan ng pamahalaang lungsod ang obligasyon nitong maghatid ng serbisyo at iba't ibang mga proyekto at programa para sa kapakinabangan ng bawat mamamayan at sa lungsod.
We have just celebrated our twenty-third Cityhood anniversary. It is most appropriate to dedicate one event in appreciation of the vital role these individuals and companies play in the growth of our city through the years. Ang kasaysayan ng pamamahala sa ating lungsod ay nagpapakita na ang pananaw, talento at pagkamalikhain ng mga lider at mga mamamayan ang isang malaking dahilan kung bakit patuloy ang pag-unlad ng lungsod ng Calamba.
Idinagdag pa ng alkalde na sinikap ng pamahalaang lungsod na matupad ang mandato sa anti-red tape at sa pagbibigay ng mabilis, maayos, at madaling pamamaraan sa pagbabayad ng buwis at sa pagbubukas ng bagong negosyo sa lungsod ng Calamba. Sinabi ni Mayor Rizal na fully functional na ang e-BOSS o ang Electronic Business One-Stop Service. Ito aniya ay magbibigay ng pagkakataon sa mga taxpayers na makapagbayad ng buwis online at hindi na kailangan maghintay pa ng buwan ng Enero para gawin ang mga pagbabayad. Sa kanyang pagtatapos, sinabi ni Mayor Ross Rizal na hangad niyang magpatuloy ang kooperasyon at pakikipagtulungan ng mga businesses sa pamahalaang lungsod para sa tuloy-tuloy na pag-unlad at paglago ng ekonomiya ng lungsod pati na din ang mamamayan dito. Ito si Ian Almario, ang A I reporter ng Serbisyo Balita, nag-uulat para sa D Z S B, ang himpilan ng katotohanan at paglilingkod.